Oh, mami, sakto kinakain mo yan. May nag-comment dyan. Sa akin po, binili ko po two hundred seven. Akala ko po isa lang, bumili po ako. Dumating dalawa. Nagulat po ako. Buy one, take one nga, be.
Then, buy one take one kasi to.
Parang di naman nag-grade two.
Ganito kalaki, four hundred twenty grams ha. Buy one take one. Tapos guys, ibig sabihin, two hundred seven yun. Eh, one hundred ninety-nine lang dalawa nito. Ibig sabihin, eight pesos lang yung shipping fee mo. And ang sarap niya guys talaga. Upgraded na talaga si Momom. Hindi na siya sobrang dry. Kung dati makikita nyo, sobrang dry siya. Ngayon, hindi na. Nag-upgrade na talaga siya. Tapos, hindi na siya ganun katamis. Ang sarap na niya. Ganito kalaki, four hundred twenty grams. Ayan. Kung makikita nyo, ito yung ube, matcha, may apat to na flavor, may rainbow and chocolate. So guys, kung gusto nyo rin ito, ang sarap niya talaga, promise. Siyempre, itong matcha natin, medyo mapait to. Kasi nga matcha siya. Gawa siya sa green tea leaves ang matcha. Kaya kung gusto nyo bumili, mag-check out na kayo. Ilalagay ko lang dyan sa yellow basket. Buy one, take one. Yun lang. Bye!